Good morning mga brother and sister. So, uh, sa video na to, eh, i-share natin kung ano nga ba ang kailangan ng isang tao, no? Para uh, magkaroon siya ng uh, pagkakilala sa Panginoon o sa Diyos natin, no? Ano ba ang kailangan niya, no? So, una, kailangan niya ng uh, sola scriptura, no? So, kailangan niya una, Uh, maunawaan niya yung uh, Bible, no? Kung ano yung ibig sabihin ng Bible, no? So, itong Bible ay salita ng Diyos, no? O kautusan ng Diyos, no? Ayan. Kasulatan ng Diyos, Sola Scriptura. Ayan. Yan yung isa sa kailangan ng tao para magkaroon siya ng pagkakilanlan sa Diyos, no? Kasi dito natin makikilala kung sino si Kristo, ano yung purpose niya, sino yung mga karakter dito, ano yung purpose nito sa buhay natin, no? At ang pangalawa naman, syempre, ayan, Sola Fide, no? So, kailangan magkaroon muna siya ng pananampalataya, no? Faith. Ayan, Sola Fide. Yan, yan yung pangalawang kailangan niya, no? Kasi yung pananampalataya, hindi naman yan, hindi naman sa atin galing yung pananampalataya, eh. Ang nagbigay niyan ay yung Diyos pa rin, no? Nagbigay sa atin ng pananampalataya, no? Kung napapansin ninyo yung sinabi ni Pedro, ay sinabi ni Christ, ni Jesus kay Pedro kung sino siya. Sinabi ni uh, Pedro doon, siya ang Mesaya, no? Tapos sabi ng Panginoon, mapalad ka sapagkat ang nagpaalam sa iyo niyan ay aking Ama, no? Ibig sabihin, yung Diyos Ama ang nagbibigay sa atin ng pananampalataya para makilala natin si Kristo, no? At ito naman, Uh, Sola Gratia. Ito yung uh, dahilan kung bakit nasisave ang isang tao, no? Ang tao walang kakayahan iligtas ang sarili. Ito yung mababasa natin sa uh, second uh, sa Efeso chapter two verse eight hanggang nine, no? Maganda nga yan basahin ng buo para mas maunawaan talaga natin na yung kaligtasan ay eh, hindi galing sa atin, no? Galing talaga yan sa Panginoon. Habag, kumbaga grace, Sola Gratia. At ang pangapat naman ay Solus Christus, no? So siyempre dahil meron na tayong pananampalataya, kanino tayo sasampalataya? Siyempre, walang iba kundi sa Panginoong Hesukristo. Solus Christus. Hindi kay Mary, hindi kay Jose, Hindi sa kung kaninong mga apostol na nagsasabing sila yung mga apostol. Ito, Jesus Christ. Dahil kung nagbabasa tayo ng Bible, sinabi, walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit. Jesus Christ lang. Kung ikaw ay isang Kristiyano, oh, oh, sinasabi mong Kristiyano ka, ang centered ng iyong faith, Jesus Christ lamang. Yan ang pundasyon ng ating pananampalataya. Sabi niya, sa batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Iglesia. No? Yan. Yan ang ating uh, pundasyon ng pananampalataya, Jesus Christ. At syempre yung panlima, ayan, Soli Deo Gloria. Yan, ang ibig sabihin niyan, sa Diyos lamang ang kaluwalhatian, no? Hindi pwedeng sa pare, hindi pwedeng sa pastor, hindi pwedeng sa mga membro, hindi pwedeng sa tao. Ang nilalaman ng Bible ay patungkol sa Diyos, hindi patungkol sa tao. No, hindi yan patungkol sa atin. Ang uh, binibida ng Bible, walang iba kundi ang Diyos. Kundi ang kanyang uh, sovereign grace, kanyang kadakilaan, kanyang paghahari. Lahat ng ginagawa natin sa mundo, Diyos ang may hawak niyan, hindi tayo. No? Yan ang ibig sabihin ng five sola. Masyadong mabigat. Pero mas maganda kung mauunawaan talaga natin to. Mas lalalim tayo sa pag-unawa. Take note lang, no? Ang nagbibigay sa atin ng pangunawa, hindi tayo mismo, kundi ang Holy Spirit. Ang banal na Espiritu ang nagbibigay ng pangunawa sa bawat tao. Kung nagbabasa tayo ng Bible, mababasa natin yan bago, um, bago mag-resurrect ang ating Panginoon. Sinabi niya sa mga apostol niya, huwag kayong umalis. Dahil bababa ang isang uh, Holy Spirit, no, na magbibigay sa kanila ng pangunawa. So tayong mga mananampalataya, pagka lagi tayong uh, self, self uh, righteous or lagi nating inaalam sa sarili natin, kumbaga hindi natin isinusurrender sa Panginoon o sa Diyos yung mga, mga ginagawa natin, no. Ibig sabihin nun, uh, wala tayong ano sa Kanya, pananampalataya, no. Kaya nga sabi sa uh, Hebrew, di ba? Handog na buhay. Ihandog ninyo ang inyong mga sarili bilang handog na buhay. Ibig sabihin yung, yung ano natin, buong pagkatao natin, isusurrender natin sa Panginoon. Yan, no? Five solas. Yan yung kailangan natin uh, maintindihan o maunawaan, no? Bilang isang mananampalataya.
Kasi kung alam natin tong lahat na to, yung ibig sabihin niyan, mabubuksan yung mga ano natin, mga mind natin. Uy, English mind. Mabubuksan yung isip natin. Kung sino nga ba talaga tayo, kung ano nga ba tayo, ano nga ba yung layunin natin. Ang bawat mananampalataya ay sang-, kasangkapan lang ng Panginoon para sa kanyang layunin. Ano ba yung layunin ng Panginoon? Ah. Ang layunin ng Panginoon ay ipakilala siya sa lahat ng tao, sa lahat ng mga bansa. Kasi kung mababasa natin yung uh, John chapter seventeen verse three, no? Ito ang kahulugan ng buhay na walang hanggan. Sabi ng Panginoong Hesukristo doon. Ang makilala ka na nag-iisang tunay na Diyos. Yun ang kahulugan ng buhay na walang hanggan. Ang makilala natin ang nag-iisang tunay na Diyos. Kanino? Dito kay Jesus Christ. Sa Kanya natin makikilala ang tunay na Panginoon, tunay na Diyos. So, ayan lang mga kapatid. Bye-bye!